I should've learned to never give me up forever, forever,
What is up mga ka-brothers? So yan, nandito tayo ngayon sa panibagong vlog kung saan magsa-celebrate tayo ng fiesta dito sa Darangan sa Binangonan, Rizal. At makakasama ko ang aking mga pinsan at aking mga kaklase. At yan, nagsisimula na ang fiesta dito sa Darangan at kung makikita nyo, traffic na nga daw sa Darangan kaya medyo malilate lang pagpunta sila. So yun mga ka-brothers, tara mag-celebrate na tayo ng ating fiesta dito sa Darangan! Hey!
seven eleven.
Baka dito sa loob. Ano sa loob? Baka ibang seven eleven di dating ni ate.
Nakalimot sa nangyari.
Masama, wala dito.
Bes, matagal na patay si Brian.
Yung mga ka-brothers, hanapin namin ngayon ate namin.
Hanggang ngayon ba ay nakakulong ka pa rin sa mga alaala ni Brian?
Mukhang sa ibang seven eleven napadpad si Ate Jamie ah.
Michelle, patay na si Brian.
Hindi kaya yung kotse nila yun.
Ikaw buhay ka pa.
Alam ko kotse nila eh.
Napakarami mo pang mag
Wait nga.
Ayun sila yung tatlo.
Ayan no, ang layo na narating ni Ate Jamie.
Ate Jamie, seven eleven nga.
seven eleven.
seven eleven, nasa harap ng elementary school.
Ah, grabe, seven eleven.
Grabe nga yun.
Grabe yung seven eleven, yung Darangan Elementary School.
Ate Jamie, Ate Jamie, paano tumangkad?
Kaya pala inabot, kaya pala itong dalawang to umalis.
Yun!
Yun mga ka-brothers, nakuha natin Ate Jamie natin. Ang layo na narating, seven eleven sa Darangan Elementary School napunta.
Sabi nasa seven eleven daw.
seven eleven.
Yung pala nasa...
Yun mga ka-brothers, pabalik na kami sa bahay kasama ang brother kasi itong tatlo pa babae.
Wala, ako na lang ato, walang...
Naligaw kasi Lost in Darangan nga ang nangyari.
Darangan sila.
seven eleven, tas napunta bigla sa ano,
Di maka-move on, di maka-move on.
sa Darangan School.
Yes, di po talaga, di, di madaling makamove on.
Hindi kami makamuha kasi kasi grabe, ang layo na narating ni Ate
Para akong
Di madaling makamove on, okay?
Jamie.
di madaling mag-move on.
Yes, true.
Kala ko, ano papunta pa lang, in advance na.
Koko, isang taon niya mag-move on.
<laughs> Grabe ka sa akin.
Nakikita ko pa comment yun sa si I miss you.
Boy!
Nakatag pa si Wensha.
Omsi.
Wala akong tinatagdagan nun.
Tapos nakikita mo yung gallery niya, puro ano, yung animation.
Joke lang.
Nagmamay din na yan.
Kahit na anong bagyo.
<laughs> Pagkagal, jump scare.
Sabay jump scare yun, no?
So yan mga kabrothers, nandito kami ngayon sa rooftop. Uy! Daliri na ano. So yan mga kabrothers, dito lang kami. Sunset, the view best.
Ang amano lang dito eh.
Yeah! So yan mga kabrothers, so tayo mag-celebrate na ating fiesta dito sa Darangan, Binangonan, Rizal. And yan, nandito lang ako sa overlooking namin sa taas, sa bahay namin. Sobrang ano yun, kasama ko kuya yan yan ko. Yung mga kabrothers ko sa baba. Di ko alam kung ba't baba, sabi nila mag-outro daw kami dito. So yan, as you can see, dito kami sa bubong. Yan, bubong lang ako. So yun lang mga kabrothers, at tapusin ko dito yung vlog ko. Di na kami nakapag-outro ng mga kabrothers ko. Kasi nasa baba sila, iniwan ba naman ako? Sabi ko tumaas ulit eh. So yun lang mga kabrothers, goodbye!
The next day.
What is up mga kabrothers? So yan, pupunta kami ngayon sa aming probinsya sa Batangas. Kasi uuwi na yung aking lola at yung iba ko pang relatives sa ibang bansa. Kasi doon sila nagtatrabaho. Then yun, pupunta kami, paalis na rin kami, nagre-ready na lang yung aking mommy at daddy. Kaya mga kabrothers, umalis na tayo at pumunta tayo sa aming probinsya. Tara na! What is up mga kabrothers? So yan, nandito tayo sa bahay na aking lola. At um, andito rin yung mga relatives ko, mga pinsan ko sa father side ko. So medyo maraming tao doon, kaya dito muna ako sa matahimik na lugar nag in um, para ba nag-video yan. Kaya tara mga kabrothers, kakain na tayo and time check, five na. Kaya tara, kumain na tayo mga kabrothers. So yan mga kabrothers, nandito tayo ngayon sa aming resort and sobrang lakas ng alon. Ayan. Kita nyo, sobrang ingay dito. Well, ayan, nandito ako sa resort namin. Medyo maliit yung resort namin, pero solid dito mga kabrothers. So ayan, gabing-gabi na mga kabrothers. And time check, it's already nine. nine na siya mga kabrothers. nine thirty na. So ayan, dito lang ako sa dagat. Sobrang lakas ng alon. Usually gusto ko mag-swimming eh. <laughs> Kaso yun, malakas na yung alon. Kaya umahon na rin kami. So yun mga kabrothers, maya-maya pa kami uuwi. Mga late night, mga eleven or I don't know kung anong oras. So mga kabrothers, i-video ko na lang aming pag-uwi kasi ako ay pagod na rin. So yan mga kabrothers.
So yan mga ka-brothers, is kakauwi lang namin galing sa biyahe. Time check, one A M na. Medyo tahimik na sa lugar namin. Mga tulog na yung tao. So yan mga ka-brothers, dito na tatapusin ang aking, aking vlog. Kaya goodbye mga ka-brothers and good night to all of you and all of us. Ay, kakapagod. So yun na mga brothers. Bye!